Magandang hapon, Mr. Liwanag, no?
Magandang hapon din po.
Okay, so nabasa na ni Shari kung ano yung gist ng iyong kwento. Pero teka lang, sige, gusto ko manggaling sa'yo. Kailan nangyari, saan nangyari, at ano yung kabuuan ng mga pangyayaring ito?
Gusto po namin sana po mag Christmas Eve po sa Sagada, December 23 po. Dumating po kami doon ng tanghali po. Bali po nung hapon, alas 6 po ng gabi, may nagbibideo na po pala kasi yun nasa history ho ng cellphone ho ng mga suspect po.
Paano nyo nalaman na may nagvi-video?
Kasi po nakita po nung alas 8 na po ng gabi, nakita po ng bunso ko po na may camera po sa CR po.
Oh, sa CR mismo. Ilang taon tong bunso nyo po, sir?
Opo, sir. 13 po, sir.
13 years old.
Opo, sir.
Okay. So, nakita ba niya kung sino yung kumukuha ng...
Hindi po, sir. Camera lang po yung nakita niya po dun sa video, sa bintana po. At lumabas po siya dali-dalit nagsisigaw na may nagka-camera po sa CR daw po.
Okay.
Nung sinabi niya po yun, hindi po kami kumatok po sa kabilang kwarto, room number 4 ho. Room number 3 po kami. Hindi po kami kumatok po dun sa kabilang kwarto, kinampronta po namin na lang yung may-ari po ng transient po. At nung sinabi po namin doon sa may-ari, pinuntahan niya po yung dalawang naka-stay po doon, yung pala po apo niya po sa kapamangkin.
So inamin niya na kung sino yung mga nagvi-video?
Pinatignan, pina-scroll po yung mga cellphone nila. Eh, hindi po nila, nanginginig po yung mga kamay ho nila. Hindi ho nila malaman kung paano ipapakita sa tita po nila yung cellphone na video. Hanggang sa sabi ko, tignan, kayo na lang ang tumingin ho sa cellphone nila. Ngayon, yung isa pong may-ari ng cellphone, nabura niya ho kagad yung laman ho ng cellphone niya.
Yung video.
Tapos po, dun po sa isang ano po, hindi po niya nabura. Nakapagbura po siya pero hindi po lahat. Kaya may natira pa ho dun sa cellphone na yun. Ngayon po, hindi lang po kami ang nandun ho pala dun sa cellphone na yun, kundi marami pa hong guest na nandun ho, na nabidyohan po.
Okay. Kung tama yung pagkakaintindi ko, nung pumunta ka mismo sa may-ari, pinatawag na niya agad yung kanyang mga pamangkin.
Hindi, nasa lobby na po yung mga pamangkin. Eh. Kunwari po naglalaro po ng mga game board po.
Okay, pero bakit pinacheck niya agad yung cellphone nitong mga pamangkin? May idea ba siya?
Eh, sabi ko po sir, i-check ko yung mga cellphone nila. At dali-dali po niya rin tinignan naman.
At doon na nga nakita yung mga videos.
Sa isa pong bata, nakita po namin na may mga video. Yung isa po, na-delete niya po kagad eh. Yung isa po, nakapagbura po siya pero hindi po lahat nabura ho. May naiwan pa po dun sa cellphone.
Pero mga ibang guests yung mga na-videoan pa nila.
Opo sir.
Okay.
Madaming record, attorney.
Yeah, madami nga.
Ito po yun, yung Tamjao Homestay Transient. Yan po sa may Sagada, Mountain Province.
Tama po. Tama po.
Sir, no, matanong ko lang din. Nai-report na ba natin to sa kapulisan?
Nag-conduct po sila ng incident report po.
Ah, so meron nang nangyaring investigasyon.
23 po ng alas 8 po kami dumating ho sa kanila. 24 ng hapon po na-release po yung incident report.
Yung CR ba na to, is this a common CR or so sa mismong inupahan ninyo?
Hindi po, sir. Yes, sir.
Oo, exclusive dapat sa inyo yan.
Yes, sir.
Sige.
Police Staff Master Sergeant Julia Maledom. Sarge, magandang hapon po.
Magandang hapon po, ma'am.
Ma'am, magandang hapon po. Si Attorney JV Bernardes po ito ng Wanted sa Radyo. Ma'am, may tumugon po sa amin at sinabi na meron na raw po kayong ginawang investigasyon patungkol sa isang pagbi-video habang naliligo sa isang transient dito sa May Sagada.
Opo, sir. Opo, attorney.
Opo, ma'am, maaari niyo po bang i-share sa amin ano po ang naging resulta ng inyong investigasyon?
Nakita po namin yung cellphone. Totoo pong may video po doon, sir. Kaya po, in-explain namin sa guardians at in the presence yung complainant po, yung kung kaano grabe yung incident, sir, at naintindihan po nila. Tapos, ang ano lang namin, sir, inirefer na lang namin yung mga bata, yung mga dalawang minor po sa MS, para sila na po yung gagawa ng intervention programs nila, sir.
Saan po natin ni-refer, ma'am?
Sa office po ng MSWD, sir.
Opo, no? So magkakaroon po ng intervention dito. So nandun pa rin po sila?
Kasi po sa La Trinidad, Benguet po sila nakatira, kaya inirefer din po sa MSWD ng La Trinidad, sir, yung dalawang bata.
Okay, so magkakaroon ng intervention proceedings. Bahala yung ating social welfare people doon. Pero in so far as yung transient property, ma'am, no, meron na po ba tayong ginawa doon?
Yes po, sir. Kasi kare-resume po ng ano, may refer po sa BPLO, sir.
Oh, sa Permits and License Office. Opo, ma'am, no.
Yes po, sir.
Makakausap din po natin si Mayor Felicito Dula ng Sagada Mountain Province. Magandang hapon po, Mayor.
Ay, magandang hapon po, sir.
Sir, magandang hapon.
Yes po.
Narinig niyo naman po kanina, sir, no, na meron pong problema sa isang transient dito sa Sagada. At Mayor, ang daming mga turista ang gustong pumunta ng Sagada. Okay? At gusto nila ng magandang experience, magandang bakasyon. At dito sa case po natin, isang magandang Pasko po sana. Mayor, malaking problema po ito, especially na sa tourism ng ating city, ng Mountain Province. Ano po ang pwede nating gawing aksyon dito, Mayor?
Actually, pina-investigate ko na agad ngayon, sir, nung tumawag yung opisina ni Senator at kayo pala. Kaya sinabi niya na makipag on call ako sa inyo para marinig ko yung conversation ninyo. Actually, ngayon ko lang nalaman na ganito pala ang nangyari na kung nung December 23 pa, sir.
Yes.
Anyway, huwag kayong mag-alala. Ngayon din, Punta ko na yung mga kapulisan, mga BPLO para i-verify yung nangyari, sir.
Yes po, Mayor. Actually, Mayor, nakausap ko po kanina ang isa po sa ating kapulisan, si Ma'am Julia Maledom. At ang sabi po niya, nagkaroon na nga po ng report dito, parang mayroon nang nangyaring investigasyon at napag-alaman nga po na may nangyaring ganito, no, yung alegasyon po ng ating complainant dito. So, sir, in so far, as, kasi hindi lang naman po yung si Mr. Jonathan Liwanag ang naging biktima dito, no? Yung cellphone footages na nakita nila, it appears na ang dami pang mga ibang turista ang naging biktima. Siguro hindi na rin nila alam. Hindi nila nakita na may nagre-record po sa kanila. At hindi po ito maganda sa tourism ng ating ng Sagada Mountain Province.
Nagsabi po kami sa ano po, sa mga pulis na baka pwede pong tignan at masabihan po lahat ng guest po na nandun kasi may nakita nga po kami na iba pang mga ano pero hindi po nila inaksyonan po.
Yes. No, opo, no, marami pa pong ibang biktima na naging guest po ng Kam Zhao Homestay Transient. Mayor, baka naman mapabilis natin, ipa-cancel na natin yung permit nito, yung ipa-revoke na natin yung lisensya ng mga to.
Yes, sir. Actually, permitting na ngayong buwan. Kaya wag muna natin papermitin sila sa taon na to.
Eh,
Ipasususpende ko muna. Para kung kwan, di wag na lang natin na payagan na makapag-permit sila
pag tinuloy ko daw po eh
to operate.
Yes po, Mayor, especially na ang dami. Ang dami raw na videohan sa CR.
Oo nga eh, nakakahiya naman.
And Mayor, I just want to inform you din na yung binidyohan dito ay minor. Mga minor yung mga binidyohan dito. And we don't know, Mayor, especially right now, dito sa age natin ngayon, ang bilis kumalat ng mga ganitong video. Siyempre, proprotektahan po natin. Hindi lang dahil minor sila, pero we want to protect yung tourism ng Sagada. Ang pangit lang pakinggan, especially sa mga magbabakasyon na baka naman pala may mangyaring ganito.
Opo.
Yes, sir, noted. Malaking aral yan, sir, sa mga ibang mga transient na kwan. We will make the IEC on that, sir. <clears throat>
Okay. Maraming salamat, Mayor, and nagtitiwala po kami na maaksyonan po natin to agad at mabigyan naman natin ng proteksyon yung mga naging biktima dito at sana hindi na sila makakaulit. And of course, no, aside from the other liabilities na pwede kasi, Shari, I understand yung mga bata dito, they are now undergoing intervention measures.
Mhm. Yes po.
Pero for sure, baka meron ding pwedeng liability yung mga may-ari nitong transient house na to.
Kamjaos.
Oo, hindi lang naman pwede, especially kung may nangyaring pagkapabayaan na yan eh. Kung ganun na kadami yung nabiktima nila, hindi na lang siya isolated event, no? Hindi na lang siya isolated na crime, no? Kasi this is voyeurism. Voyeurism ang tawag dito. Okay? And pinagbabawal ito. Okay? We need to protect the privacy ng ating, hindi lang ng mga guests natin, but pero kung kahit sino pa man, Shari. So Mayor, maraming salamat at nagtitiwala po kami ng inyong mabilis na pag-action po.
Yes, sir. Sige, noted po, sir. Wag kayong mag-alala. I-action na natin agad yan.
Okay.
Okay.
Balikan siguro natin. Maraming salamat po kay Mayor Felicito Dula, ang mayor po ng Sagada Mountain Province. Balikan natin si Sergeant Julia Maledom. Sarge, magandang hapon po muli.
Magandang hapon po, ma'am.
Opo, Sarge, papa-verify lang namin, ilang taon na po yung mga nagvi-video?
13 at 16 years old po, ma'am.
13 and 16, Attorney.
13 and 16 years old.
13. Yes po, sir.
Oo, so eto mga to, bata na ang video rin nila is apparently bata rin.
Yes. Opo, sir.
Pero Sarge, no, we don't know, no? Kasi ang sabi dito, marami pa silang ibang mga na-videohan. Okay?
Opo, sir.
So, ang gusto natin dito, hindi porket bata sila, exempted sila. Okay?
Opo, sir. Opo, sir.
Hindi dahil bata sila, eh, kaya, pwede lang nilang gawin to dahil walang kulong, kumbaga, intervention lang. Sarge, opo, no?
Opo, sir.
Siyempre, obligasyon po natin na mapanatili yung kapayapaan at of course, no, masecure natin yung privacy ng mga guest, ng mga turista natin diyan sa Sagada. And by the way po, Sarge, no, nasabi po kanina ni Mayor na nag-utos na ata siya ng investigasyon. I understand na meron na kayong ginawang investigasyon. Ipadala na natin agad kay Mayor para ma-action na rin agad.
Okay, sir. Andun naman po sa file namin, sir. Pwedeng i-print lang po, sir.
Nako. Sarge, nakausap niyo po yung owner po na si Ma'am Geraldine.
Oh,
Ano po ang sabi niya po dito, ma'am?
kinausap po namin siya tungkol sa yung negligence nga niya as the owner of the homestay.
Yes, negligence. Yes.
Opo, sir. Nakausap at inamin na po naman niya, sir, na ano, may lapses nga po sila, may kulang, pagkukulang po sila, sir.
Okay, good. No, at least no, if there is an admission of negligence, hindi pwedeng walang ano diyan, Shari, liability. No, madami naging biktima, and of course, we, and as much as possible, we would like to protect din yung identity, yung privacy.
Opo, sir. Ay, hindi po, sir.
Natanong po ba natin, Sarge, tong mga batang to? Aside na nandun sa cellphone nila yung videos na yan, baka na-send din nila sa mga ibang tao.
Ay, natanong din naman po, sir, at saka nakita naman ng mga complainant, sir, nung inopen yung mga messengers nila, yung mga social media, wala pa naman na-send, sir.
Wala, no? So, we need to verify pa rin, ha, Sarge.
Opo, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Sisiguraduhin po natin yan kasi pag kumalat yan, mahirap ng ano yan, bawiin or itigil.
Opo, sir.
Based po sa investigasyon ninyo, ilan po ang nakakita sa mga videos na to?
Ang alam ko lang, sir, yung Yung owner at saka kami lang po, sir. Yung ako at saka yung complainant, sir. Kasi pati kasamahan namin hindi nila nakita yun, sir.
Okay. Well, at least no, part kasi yan ng investigation so they have to see it.
Okay, sir.
Oo. Have we deleted these footages?
Ay, hindi pa po, sir. Nasa cellphone kasi nasa akin naman po yung cellphone, sir.
Investigasyon. Oo. Okay, na-secure naman na po natin yung cellphone, no, para hindi na kumalat.
Yes, sir. Yes. Yes, sir.
Okay, very good. And kanina siya, pinost dito sa screen natin yung para I think Facebook page ba yon ng transient house na ito.
Kamjaw. Yes. Pwede natin ipakita ulit para maging aware din.
Yes, direct. Opo, ipakita po natin.
Opo.
Kasi ang daming gustong magbakasyon sa Sagada.
Sagada.
Okay?
Yes. Oh, so ayan po yung Kamjao's homestay at kasalukuyan pong iniimbestigahan. Ayan po. And pwede ba nating, attorney, makakausap na rin po natin si Police Captain Aida Esteban, ang Chief of Police po ng Sagada Mountain Province, attorney.
Chief of Police. Hi ma'am. Si Attorney JV Bernardes po ito. Magandang hapon.
Magandang hapon po, Police Captain Aida Isyong Esteban, si Upinang Sagada, sir.
Hi, ma'am. Opo, no, nakausap po namin si Sarge Julia Maledom kanina at si Mayor Felicito Dula. At I think narinig nyo naman po na iniutos po ng ating mayor ang investigasyon. Meron nang nangyaring initial inquiry, initial investigation po si Ma'am Julia. So far, no, ano na po yung mga nakikita niyong susunod na hakbang dito?
Actually, sir, kasi lahat naman ng sa CICL natin na suspect na i-refer natin sa social worker ng La Trinidad Benguet through our social worker ng Sagada. Ang hinihintay lang namin, sir, is actually ang advice namin sa complainant is kasi pinadala naman namin yung affidavit ng IOC, i-assist ng kanilang lawyer, tapos yung referral for psychological evaluation sa hospital kung saan nila i-refer nila yung anak nila is napadala namin sa complainant. Kaya sabi namin, pwede kung ano yung decision nila, pwede namin i-file at pwede rin i-file ng kanilang lawyer. Kaya hinihintay namin actually kung ano yung decision ng complainant actually. Kasi lahat naman na nung investigation, yung sa SS, pinasyalan namin naman yung area, pwede naman silang humingi, kung humingi sila sa ng sketch, mga ganun, affidavit ng sketch at sketcher at photographer available naman if kailangan naman nila, sir. Sa pagpa-file ng kaso kung talagang itutuloy nila yung Kung anong decision nila, sir.
Okay, so nakita ko po ma'am, no, naging comprehensive yung ginawa niyong investigasyon at preparation just in case na magtuloy na po ito sa kaso, no? Depende po sa ating complainant, si Mr. Jonathan Liwanag. So, very good po tayo doon, ma'am, no?
Yes, sir.
Pero kahit na po, no, wag na po nating hintayin yung decision nila kung magkakaso sila or hindi. Ang gusto po namin, ang concern po ng aming programa ngayon ay sana hindi na maulit, no, itong nangyaring ito. Hindi lang po sa Kamjaos Homestay Transient, pero sa lahat ng mga transient house, resorts, hotel, dyan po sa Sagada. Kasi siyempre nakakaapekto po yan sa image, sa reputasyon po ng ating lugar.
Yes, sir. Actually, nag-IEC na kami, nagtambuli. Tapos ngayon naman is securing of licensing. Nagkuan naman kami, nagpaalala naman kami sa mga nagsisecure ng license na pinalalahanan namin sa mga privacy ng mga bisita at saka iba-ibang mga pagtanggap sa bisita kasi alam naman natin na ito yung isa ding source of income ng munisipyo. Kaya actually pinapangalagaan naman nila yung karapatan ng mga bisita natin. Nagkataon lang siguro yung nangyari na ganyan, sir.
Opo. Ma'am, nabasa niyo na po ba yung report ni Sarge Julia Maledom?
Yes, sir. Nabasa ko talaga yung mga affidavit, mga referral sa mga psychological.
Opo.
Na-check po natin yan, sir, kasi kailangan na pari-parehas, sir. Kasi may reporting din kami sa mga kasong ganyan, sir.
Okay. Ma'am, alam niyo na po ba, base po dun sa report kung ilan ang mga naging biktima, ilan yung na-videohan ng mga batang ito?
Actually, sir, yung nakita namin sa video, sir, is yung naka-in doon sa time na yun, may nakita namin pero hindi namin nabilang kung ilan sila, sir. Pero sa video, nakita namin na yung naka-in doon na naligo that time, yun yung na-videohan nila, sir.
Okay. Pero ilang videos po yung nandun?
Actually, ang nakita ko lang, sir, is yung isa lang, sir, yung maramihan.
Isa lang yung nakita po ninyo.
Isa lang, sir, oo.
Oh, pero madaming naging biktima dito, ma'am.
Kasi yung nakita ko lang, sir, is yung mga tatlo, sir, tapos yung biktimang yan kasi hindi naman pwedeng lahat i-review ko kasi yung camera na, ay yung cellphone nasa IOC, sir.
Tatlo. Yes, yes. Okay. Ma'am, ang hiling na lang po namin, no? Lahat po ng nag-gather natin ng mga ebidensya, lahat ng results po ng ating investigasyon kasi narinig niyo naman po kanina kay Mayor Dula, pinapatignan na rin po namin kasi yung under the business permits and licenses nila para ma-feed din natin, no? Magawan ng tamang aksyon, maiwasan ang ganitong mga problema po sa Sagada.
Yes, sir. Available po sa ating record through our WCPD investigator, nasa kanya lahat yung custody ng mga files natin.
Okay, maraming salamat po, Chief of Police na Esteban ng Sagada Mountain Province.
Thank you din po, sir.
Sir, kamusta na po yung mga anak ninyo?
So far sir, okay naman po. Kaya lang siyempre na-trauma din ho sa pangyayari ho.
Opo.
Kagaya nga po niyan, siyempre mag-take po yung isa kong anak ng exam sa mga eskwelahan. Baka isa rin po yun sa maka-apekto po sa kanya.
Opo. Well, sir, narinig niyo naman po kanina si Sergeant Julia Maledom. Nasa kanila na po, no, yung cellphone, yung footage ay secured. Sinisigurado nila na hindi siya kakalat.
Opo, sir.
Okay? Of course, no, we want to protect yung bata, yung anak po ninyo at yung mga iba pa pong mga naging biktima dito. At chinek na rin nila yung mga social network applications nila at it appears na wala na namang sharing ng mga footages na ito. Pero pinapa-verify ko pa po, no?
Opo, sir.
Para masigurado natin, no? Masiguro natin na talagang hindi kakalat yung mga footage na yan. We are very sorry na nangyari po sa inyo ito. Sa ngayon, ang magagawa na lang po natin, i-contain yung footages na to para hindi na po kumalat.
Opo, sir.
Kawawa naman yung anak po ninyo kung mangyari po yon.
Salamat po, sir.
Sige po. Sige po, sir. Aasistihan po namin kayo, sir, no, sa tanggapan po nila Captain na Esteban, kala Mayor Dula ng Sagada Mountain Province.
Opo.
Kausapin po kayo ng mga staff po namin, sir, sa kabilang studio. Maraming salamat po at magandang hapon po.
Sige po, ma'am. Salamat po sa inyo.
Okay.